Secretary Benjamin Abalos kahapon na ang puganteng si Apollo Quiboloy ay naaresto. Bagaman hindi pa inilabas nitong si Abalos ang kabuang mga detalye, pero siyang unang nag-anunsyo kahapon na nahuli na ng mga pulis itong si Quiboloy. Samantala kahapon, nagbigay ng ilang mga impormasyon din ng Philippine National Police at sinabing naaresto ng pulisya itong sa puganting si Apollo Quiboloy. Nasa kustodiya na o kinuha si Quiboloy mula naman sa church compound sa Southern City ng Davao, kasunod ng pakikipag-usap ng kanyang kinatawan sa pulisya at militar. Ayon kay PNP spokeswoman Colonel Jean Fajardo kahapon, matapos magbigay ng 24 oras na ultimatum ang pulisya kahapon, nakipag-usap na ang mga abogado nitong si Quiboloy at lulutang na raw ito mula sa hukay o sa bunker ng nakataas ang mga kamay. 4 na oras matapos ang ultimatum na inilabas ng PNP, si Quiboloy at apat na kamiyembro ng kanyang sekta ay lumutang at nagpakita na sa pulisya. Samantala, dinala ito ng mga pulis at sinamahan ng mga tauhan ng Philippine Army ISAF, isinakay ng C-130 plane patungo ng Maynila, kung saan dito sa Maynila ide-detain para humarap sa mga kaso ng child abuse, sexual abuse at qualified human trafficking, sabi pa ng pulisya. Si DILG Secretary Benjamin Abalos ang naunang nag-anunsyo na naaresto ng mga pulis itong si Quiboloy. Si Quiboloy ay wanted rin ng mga US authorities dahil sa kasong bulk cash smuggling at child trafficking. Pinupersa umano ni Quiboloy ang mga Pilipinong bata na dinadala sa Estados Unidos na manghingi ng donasyon para sa isang bogus charity. Wala pa namang official information kung ang Estados Unidos ba ay nagrequesta ng extradition para kay Quiboloy. Samantala, sinabi ni Brigadier General Nicolas Torre, isa raw itong concerted effort ng lahat ng mga taong na-involve sa mahigit isang buwan na pagtakas at pagtatago ni Quiboloy sa katarungan. Maraming mga demanda ibinigay itong kampo ni Quiboloy na pinagtatawanan ng mga otoridad.
Humingi pa ito ng written guarantee mula sa Pangulo ng Pilipinas na hindi raw siya isa sa ilalim sa tinawag ni Quiboloy na extraordinary rendition patungo sa Estados Unidos bilang kondisyon ng kanyang pagsuko. Ang extraordinary rendition ay katagang napapakinggan lamang sa mga pelikula. Tinutukoy ito sa Netflix at iba pang pelikula na US government practice na ipinapadalang isang detained suspect ng terror organization sa ibang bansa for imprisonment at interrogation. May 2,000 mga pulis ang dineploy sa headquarters ni Quiboloy sa Davao simula August 24 para isilbi ang arrest warrant laban sa kanya. Ang mag-amang Duterte, ang dating Pangulo at si Vice President Sara Duterte, ay nagalit sa ginawang ito ng pulisya kung bakit daw pinupwersang mahuli itong si Quiboloy. Tinawag pa nga ni Sara Duterte na gross abuse of police power ang ginawang pagpasok ng pulisya sa compound ni Quiboloy para isilbi ang arrest warrant. Samantala, nasa Maynila na itong si Quiboloy matapos ibiyahe sakay ng C-130 plane kagabi. Matapos siyang mahuli ng mga pulis sa kanyang pinagtataguan sa kanyang compound sa Davao City. Samantala, marami pa rin mga kwestiyon dahil sa paggigiit ng kampo ni Quiboloy na kusa itong sumuko, hindi raw sa pulis kung hindi sa mga tauhan ng ISAF. Naglabas naman ng DILG ng larawan ni Quiboloy na nakasuot ng isang black na shirt, naka-scarf at nakabulkap. Kasama niya sa larawan ang kanyang abogadong si Israelito Torreon. Wala pang inilalabas sa kompletong detalye kung paano nakalawit ng mga pulis itong si Quiboloy. Nagdesisyon naman noong lumutang na at sumuko o mahuli itong si Quiboloy lumabas sa kanyang taguan dahil sa raid na ginawa ng pulisya sa kanyang compound sa Davao City. Bago mahuli itong si Quiboloy kahapon, araw ng Sabado, si Abalos ay nagbigay na ng clue o hint na mga pulisya ay malapit ng maaresto ang self-styled na anointed o appointed son of God. Nauna nang ipinagtanggol ng kalihim ng DILG ang desisyon ng PNP na huwag iwanan ang 30 ektaryang property nitong si Quiboloy na pinaniniwalaang may mga bunker o may mga taguan sa ilalim ng lupa.
Samantala, sinabi rin ni Abalos na kailanman wala siyang natanggap na intelligence report na si Quiboloy ay nakalabas na ng bansa o nagtatago sa ibang bahagi ng bansa. Si Quiboloy nakaharap sa kasong sexual abuse sa Pilipinas at maging sa Estados Unidos. Tatlo ang arrest warrant ni Quiboloy sa Pilipinas, isa rito ay inisyu ng Senado. Samantala, hindi naman pinansin ni Pangulong Marcos ang kondisyon na kahilingan ni Quiboloy na ito'y susuko lamang daw kapag may written declaration na hindi siya ite-turn over sa US for extraordinary rendition.